Pero ngayon, binigyan ko na siya ng roller.
Ay, ito yung sa cellphone, cellphone. Kuya, magkano?
40.
Ha?
40 lang.
30?
40. Wala na 50 muna.
Wala lang puta.
Para saan yan?
30 na lang. Yung ganun sa mask.
Oh, ganda yan dito oh.
Ang tamad naman.
Sabi.
Oo. Pa.
Ito yung may design.
Oh, may design.
Talaga matatanggal pa talaga yan?
Hindi, ano yan. Maganda yan.
Yan yung bago labas ko eh.
Nasa uso yan para pagkakain ka na. 30, 30 lang din din ito, kuya.
30 lang.
30.
Kabilaan yan. Bago design.
Sarap mamili, oh. Magbenta ka nito. Mabenta to ngayon.
Pili yan kasi pang ano.
Oh.
Pang forma din kasi yan.
20 na lang. <laughs> Joke lang.
Ah, ito 25 lang. Pwede.
Gusto ko yung ano, yung kulay. Yung ganyan kulay. Ayaw mo ng ganon, bakla? Ay, bakla. Ang daming paninda ni kuya, oh. Sipag, oh.